Tila nag-aalab ang tensyon sa pagitan ng Malaysia at Pilipinas matapos ilabas ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang bagong Maritime Zone Act na nagtatakda ng mga teritoryo kabilang ang Sabah na matagal nang inaangkin ng Malaysia. Agad na naghain ng protesta ang Malaysia na nag-udyok din sa China na magbigay ng babala sa Amerika na huwag makialam sa sigalot sa Spratlys. Sa kabila ng banta, hindi nagpatinag ang Amerika. Pinirmahan ni Defense Secretary Lloyd Austin ang bagong kasunduan sa Pilipinas at nangako ng proteksyon laban sa mga dayuhang pag-atake. Samantala, may mga senyales na nais na ng Iran ng tigil putukan habang patuloy ang mga pag-atake ng Israel sa Lebanon, ilang mga residente na damay. Hezbollah spokesperson nasawi sa ginawang airstrike at Pangulong Biden nagbigay na ng go signal sa Ukraine na gamitin ang sandata nito kontra Russia at North Korea. Mga kaalam, bapabalita na nagpapadala ang Malaysia ng protesta sa Pilipinas dahil sa mga bagong batas nito sa karagatan. Dahil sa magkakapatong na mga claim sa South China Sea, nag-aalala ang Malaysia na apektado ang kanilang mga karapatan sa Sabah, isang estado sa isla ng Borneo na matagal nang pinag-aagawan. Nagsimula ang gulo nang maipasa ng Pilipinas ang kanilang Maritime Zones Act at Archipelagic Sea Lanes Act. Ayon sa Maynila, ang layunin ng mga batas na ito ay palakasin ang kanilang mga karapatan sa karagatan at protektahan ang kanilang teritoryo. Pero para sa Malaysia, nakikita nila na naglalagay ito ng panganib sa kanilang mga karapatan sa Sabah. Sinabi ng Deputy Foreign Minister ng Malaysia na si Muhammad Alamin na sinuri nila ang mga batas ng Pilipinas at nakita nila na may kinalaman ito sa kanilang mga claim sa Sabah. Dahil dito, magpapadala na sila ng tala ng protesta upang ipahayag ang kanilang pangako sa pagtatanggol ng kanilang mga karapatan sa soberanya ng Sabah. Hindi pa naglalabas ng pahayag ang Pilipinas tungkol sa isyung ito. Matagal nang pinag-aagawan ng Pilipinas ang silangang bahagi ng Sabah mula pa noong panahon ng kolonyalismo. Bagamat hindi madalas pag-usapan ang isyung ito, naglabas na ng desisyon ang Korte Suprema ng Pilipinas noong twenty eleven na hindi pa nila binibitawan ang kanilang paghahabol. Sa kabilang banda, sa kanilang huling pagpupulong sa Peru, binigyang diin ni Chinese President Xi Jinping ang pangangailangan na huwag makialam ang Estados Unidos sa mga alitan sa Spratly Islands. Sa kabila ng mga tensyon, nagtaguyod si Xi ng dialogo bilang pinakamainam na paraan upang pamahalaan ang mga pagkakaiba sa South China Sea.
Samantalang si U S President Joe Biden ay nagpatibay ng pangako sa internasyonal na batas at kalayaan sa pag-navigate, inulit niya ang patakarang One China ng U S at ang pangangailangan para sa mapayapang resolusyon ng mga alitan, partikular sa Taiwan Strait. Ang pag-uusap na ito ay nagmarka ng isang mahalagang hakbang sa kanilang relasyon sa gitna ng mga hamon at pagbabago sa pandaigdigang politika. Sa ibang balita, mga kaaalam, naging saksi ang Palawan sa matatag na pagkakaisa ng Pilipinas at Estados Unidos. Sa kanyang ikaapat na pagbisita sa bansa, muling tiniyak ni Kalihim Lloyd Austin the third ang matibay na pangako ng Amerika sa kanilang kasunduan sa depensa. Kasama si Kalihim Gilbert Teodoro, bumisita sila sa Antonio Bautista Air Base, isa sa siyam na estratehikong lokasyon na pinagkasunduan ng dalawang bansa. Sa paglilibot, hindi lang ang pagkakaibigan ang nakita, kundi pati ang pagsulong sa teknolohiya ng depensa. Sa headquarters ng Western Command ng Armed Forces of the Philippines, nakita nila ang T twelve Unmanned Surface Vessels, isang teknolohiya na binili ng Pilipinas gamit ang foreign military financing. Ang mga barkong ito ay mahalagang tool sa pag-monitor at pagbabantay sa South China Sea. Binigyang diin pa ni Austin na ang U S ay malalim na nakatuon sa pagtatanggol sa Pilipinas at ang pangako ng Estados Unidos sa Mutual Defense Treaty nito sa Pilipinas ay nananatiling ironclad. Sa panahon ng panunungkulan ni Austin, nagdagdag ang U S at ang Pilipinas ng apat na bagong rotational site sa kabuuang siyam bilang bahagi ng pagpapalawak ng Enhanced Defense Cooperation Agreement na unang nilagdaan noong twenty fourteen. Ang mga site ay idinisenyo upang palakasin ang pinagsamang pagsasanay, pagsasanay at interoperability sa pagitan ng dalawang bansa. Grabe ang init ng pagtanggap kay Secretary Austin sa Pilipinas. Nakipagkita siya kay Pangulong Marcos Junior sa Malacañang at sinigurado niya na matibay ang ugnayan ng dalawang bansa. Hindi lang yan, part din ng ikalabindalawang trip ni Austin sa Indo-Pacific ang kanyang pagbisita sa Pilipinas. Layunin niya na palakasin ang mga partnership sa rehiyon, lalo na sa mga bansang prioridad ng Amerika. Pero hindi lang sa Pilipinas nagpunta si Austin. Pumunta rin siya sa Laos para sa ASEAN Defense Ministers Meeting Plus. Ang U S Defense Secretaries mula twenty ten ay nagsisimba sa forum na ito na pinasimulan ng sampung bansa sa Southeast Asia. Sa pagpupulong na ito, magkikita si Austin sa mga kaalyado at partner sa rehiyon at ipapakita niya ang commitment ng Amerika sa seguridad ng rehiyon. Maglalabas din siya ng vision statement para sa maunlad at ligtas na Southeast Asia, ang unang ganoong statement mula sa Department of Defense.
Tila nagbabago naman ang ihip ng hangin dahil sinusuportahan na ng Iran ang anumang desisyon ng Lebanon ukol sa mga pag-uusap para sa tigil putukan sa Israel. Ayon sa isang mataas na opisyal ng Iran, ipinapakita nito ang kagustuhan ng Tehran na tapusin ang salungatan na nagdulot ng malaking pinsala sa kanilang kaalyadong Hezbollah. Sa kabila ng mga pag-atake ng Israel sa southern suburbs ng Beirut, pinatindi ang pambobomba sa Dahi, isang kilalang bastion ng Hezbollah. Sa mga huling araw, pinadapa ng mga airstrike ang limang gusali, kabilang ang isa malapit sa abalang Tayune Junction. Ayon sa Israeli military, tinarget nila ang mga bodega ng bala at infrastruktura ng Hezbollah. Sa gitna ng tensyon, nagbigay ang U S Ambassador sa Lebanon ng draft ceasefire proposal kay Nabih Berri, ang speaker ng parliament na sinusuportahan ng Hezbollah. Tumugon si Ali Larijani ng Iran na hindi nila layunin na sabotahehin ang mga negosasyon kundi hanapan ito ng solusyon. Isang Israeli airstrike naman ang tumama sa Ras al-Naba sa Beirut noong Nobyembre seventeen, twenty twenty-four na ikinasawi ng Hezbollah spokesman na si Muhammad Afif at tatlong iba pa. Ang welga ay walang babala at naganap sa isang densely populated na lugar, kung saan marami ang mga lumikas mula sa mga pag-atake sa timog ng Beirut. Ayon sa Israeli Defense Forces, I D F, ito ay isang intelligence-based na strike laban kay Afif na itinuturing nilang isang terorista. Ang pagkamatay ni Afif ay tinanggap ng Hamas bilang isang malaking kawalan at siya ay kinilala bilang isang makapangyarihang tinig ng paglaban. Sa parehong araw, isa pang welga ang tumama sa Mar Elias na nagresulta sa pagkamatay ng hindi bababa sa dalawang tao. Ang mga pag-atake ay nagmarka ng muling pagtaas ng tensyon sa rehiyon na nagdala ng takot at pagkabahala sa mga residente. Si Afif, na madalas nagbigay ng pahayag sa mga press conference, ay naging simbolo ng Hezbollah sa harap ng lumalalang sitwasyon mula nang magsimula ang bagong opensiba ng Israel noong Oktubre one. Kasalukuyan ng sinusuri ng Hezbollah ang isang panukalang tigil putukan na iniharap ng mga U S-Israeli sa gobyerno ng Lebanon ayon sa mga mapagkukunan ng C N N na may kaalaman sa mga negosasyon. Hindi pa tiyak kung paano makakaapekto ang pagkamatay ni Afif sa mga pag-uusap na ito. Ang pag-target ng Israel kay Afif ay naganap habang tumataas ang kanilang opensiba sa Lebanon. Ipinahayag ni Israeli Defense Minister Israel Katz na palalawakin nila ang kanilang operasyon sa lupa sa katimugang bahagi ng bansa.
Noong linggo, inihayag ng Israel na nag-deploy sila ng mga artillery battery sa loob ng Lebanese territory, isang hakbang na hindi pa nagagawa mula nang bawiin ang kanilang mga puwersa mula sa Lebanon. Ayon kay Avichay Adraee, tagapagsalita ng militar ng Israel, ang mga artillery battery ay nagsasagawa ng pag-shell mula sa loob ng Lebanon upang suportahan ang mga operasyon ng lupa. Layunin nitong palawakin ang saklaw ng kanilang operasyon at magbigay ng malakas na apoy sa mga lugar ng labanan. Nagbigay naman ng go signal si U S President Joe Biden sa Ukraine na gamitin ang sandata nito kontra sa Russia. Ang Ukraine ay gumamit ng mga armas na ginawa ng U S sa loob ng teritoryo ng Russia, ayon sa Moscow. Ito ang unang pagkakataon na ginamit ng Kiev ang mga A T A C M S, Army Tactical Missile System, sa loob ng Russia. Ang paggamit ng A T A C M S sa loob ng Russia ay nagpapahiwatig ng pagbabago sa diskarte ng Ukraine sa digmaan, na naglalayong magdulot ng mas malalang pinsala sa kakayahan ng Russia. Bagamat hindi pa nakumpirma ng Ukraine ang paggamit ng A T A C M S, sinasabi ng Moscow na anim na missiles ang pinaputok sa rehiyon ng Bryansk. Ang deployment ng A T A C M S sa rehiyon ng Kursk, kung saan inagaw ng mga tropang Ukrainian ang teritoryo mas maaga sa taong ito, ay nagbibigay sa Ukraine ng mas malaking kapangyarihan upang pigilin ang pagsulong ng Russia. Ang paggamit ng A T A C M S ay tumutugon din sa matagal ng panawagan ng mga pinuno ng Ukrainian para sa mas advanced na armas upang hampasin ang mga pangunahing target sa loob ng Russia. Ang mga missiles na ito ay may kakayahang maabot ang mga target na mas malayo kaysa sa karamihan ng mga armas na hawak ng Ukraine at mas tumpak ang pag-target nito. Ang paggamit ng A T A C M S ay maaaring magsilbi rin bilang isang panakot sa mga negosasyon sa tigil putukan. Ang desisyon ng U S na payagan ng Ukraine na gamitin ang A T A C M S ay nagpapakita ng lumalalang paglala ng digmaan. Ang paggamit ng mga advanced na armas ay maaaring magresulta sa mas malalang pakikipaglaban at mas malaking pinsala sa parehong panig.